Dahil nga medyo kinakalawang na tayo sa voiceover, abe ko, ito nga ibo-voiceover ko yung pagsiswimming namin dito sa Bataan, abe ko. Siyempre, bago pumasok yung kahura, abe ko, kailangan ipakita natin kung kailan tayo nag-summer outing, abe ko. At dahil hindi pa masyadong malakas yung alon dyan, abe ko, dahil summer pa, abe ko, tignan nyo naman napakaganda ng dagat, abe ko. Kaya naman siyempre, fast forward tayo, abe ko, pagdating namin dito sa Bataan, abe ko, natulog muna ako dahil ako yung nag-drive sa van na pinaparent namin, abe ko, para atin tamong puwersa, abe ko. At nung pagkagising ko nga bandang alas singko, abe ko, yan na nga, tignan nyo naman yung panahon, abe ko, napakaganda. Tapos nakita ko pa yung araw, abe ko, dahil medyo palubog na, abe ko, tignan nyo naman kaganda yung view dito, abe ko. Kaya saktong-sakto naman yung paggising natin, abe ko, naabutan natin na palubog na yung araw, abe ko. Kaya naman ang ginawa ko, abe ko, dali-dali na akong bumaba dito, abe ko, para makapunta sa dalampasigan ng Bataan, abe ko, at para makuha na na rin yung araw na pababa, abe ko. Kaso nga pala, abe ko, naisip ko hindi ko makukuha yung araw, abe ko, dahil kapag ginawakan mo yan, napakainit, abe ko. Ito nga pala yung mga kasama at nagrent sa van namin, abe ko. Siyempre, kailangan i-promote ko na rin yung van na pinaparent namin, abe ko. Kaya sa mga gustong mag-rent dyan, abe ko, P M nyo lang ako, abe ko. Sa mga gustong mag-outing o magpahatid sa airport, magpasundo, abe ko, mag-P M lang kayo sa BAP SOY T V, abe ko. Pero hindi namin pinapa-self-drive yung van na pinaparent namin, abe ko, dahil dalawa lang kami nagda-drive doon. Kung hindi ako, yung daddy ko, abe ko. Kaya yan na nga yung ginawa ko, abe ko, pumunta na ako sa dalampasigan at saka nag-video na rin ako ng sarili ko, abe ko, para naman at least may remembrance tayo, abe ko, sa paglubog ng araw, abe ko. Minsan napakahirap din mag-video na ikaw lang mag-isa, abe ko, kaso hindi pa natin kasi kayang kumuha ng videographer natin, abe ko, dahil hindi naman tayo masyadong malakas kumita dito sa pagbablog o sa pagbablog natin, <laughs> abe ko. Kaya naisipan kong bumili ng camera noon, abe ko, yung Insta three sixty X three, abe ko, ngayon gusto ko na siyang ibenta, abe ko, kaya kung gusto nyong bilhin, abe ko, P M nyo lang ako, abe ko. Ipapakita ko nga pala sa inyo, abe ko, kung paano umiikot yung camera three sixty, abe ko. Ito nga pala yung camera sinasabi kong Insta three sixty X three, abe ko. Tingnan nyo naman kung paano yung nagagawa niya, abe ko, kaya niyang paikutin ang mga, ang mga anggulo, abe ko. <laughs> Kaya kung mahilig kayong mag-travel, abe ko, pwedeng pwede sa inyo to, abe ko. Tapos napakaganda pa ng quality niya, abe ko, pwedeng pwede pa sa tubig at saka sa dagat, abe ko, wag lang sa balas at saka sa semento dahil magagasgas yung lens niya, abe ko. At yung camera Insta na yan, abe ko, alagang-alaga, abe ko, dahil maselan ako sa mga gamit ko, abe ko. Kaya ayan na nga, tingnan nyo naman si abe nyo, abe ko, talagang nagsawa-sawa sa swimming sa dagat, abe ko. Kaya pala pinatayo ko muna siya dun sa dagat, abe ko, para makita ko yung video kung nakasentro sa sa kanya, abe ko. Tapos pumunta na rin ako, abe ko, para kaming dalawa yung makuha na ng video, abe ko, dahil wala kaming videographer, abe ko. Siyempre hindi pwedeng hindi tayo magbababad dyan sa dagat, abe ko, habang iniintay nga pala natin lumubog yung araw, abe ko. Nung panahon na to, abe ko, ang ganda pa ng alon ng dagat, abe ko, hindi siya masyadong malakas, abe ko, pero talagang mabalas siya, abe ko, talagang matitipon yung balas dito sa ano mo, sa tawag dito, sa <laughs> sa bulsa mo, abe ko.
Kaya habang humahaba yung video, abe ko, kinuha ko na nga si abe nyo para mupunta kami dun sa medyo malalim. Kaso ayaw niya, natatakot siya, abe ko, dahil talagang sa alat daw ng tubig, abe ko, ay naburilasahan, abe ko. Kaya naman ang ginawa ko, humiga na lang ako sa dalampasigan, abe ko, habang hinihintay ko yung alon, abe ko. Tapos kinuha na na rin yung paglubog ng araw. Kaso talaga ngayon, wala na pala yung araw, abe ko. Kaya bigyan ko kayo ng twerk, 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 abe ko. At nung sumaka na nga pala ako, abe ko, may napadaan na nagtitinda ng fried pusit, abe ko, yan tinikman na natin isa-isa, abe ko, pero sa totoo lang, abe ko, eta naman sali dahil hindi naman natin kapangan yan, abe ko, nagpa-video lang talaga ako, abe ko. At dahil nga lumalalim na yung gabi, yan na nga, pinapasok na kami dito sa may resort, abe ko, dahil bawal na daw mag-swimming sa dagat, kaya ang ginawa namin, ayan, nag-swimming na lang kami sa swimming pool, abe ko, pero yung swimming pool, lalasa pa rin dagat, abe ko. Kaya naman si abe nyo, enjoy na enjoy pa rin siya mag-swimming, abe ko, kaya kung napadpad ka na sa video na to, abe ko, pag-i-comment naman kung taga saan ka, abe ko, para alam ko kung saan yung mga supporter natin sa mga vlog natin, abe ko. Siyempre, pagkatapos natin nag-swimming, abe ko, ano pa bang gagawin natin? Sigurado, abe ko, mga lakal tamo dahil nakaredy na yung pagkain, abe ko, kaya yan na nga, sumaka na ako, abe ko, pagkasaka ko nga, yan ang bumungad sa akin, abe ko, nasiya po, pang nanoy ni abe ko. Pansit maragul at saka kalderetang baka, abe ko. Habang kumakain nga pala kami, abe ko, si abe nyo, ayan, sumaka niya rin siya, abe ko, dahil nagugutom na siya. Tsaka yung mga kasamahan namin, abe ko, ayan, continuous pa rin sila sa inuman at kantahan at sayawan, abe ko. Kaya kung may nakilala kayo sa mga kasamahan namin, abe ko, paki-comment naman yung pangalan nila o pakitag dito sa comment section, abe ko. Habang sila patuloy sila nagsasaya, abe ko, ako tapos na akong maligo at saka kumain, abe ko, kaya ang ginawa ko, ayan na nga, umakyat na ako sa kwarto, abe ko, kaya maraming salamat sa pagsuporta kay Bap Soy at saka abe ko Motovlog, abe ko, ingat po kayo palagi, abe ko. Thank you, bye.